Tumirik ako dito.
Patay. Malalim pala dito.
What's up mga kayap? Nagbabalik na naman ako. Pagpasensyahan nyo na mga kayap kung ngayon lang ako ulit nakapag-upload. Sa sobrang busy ko, hindi agad ako nakapag-upload ng video. Meron lang kasi ako inasikaso tungkol sa future ko at sa buong pamilya ko. Kailangan talaga natin sumubok sa hamon ng buhay. Lahat naman tayo may pangarap sa buhay, kaya kailangan nating lumaban. Kailangan talaga natin magsipag at kumayod para naman maabot natin ang ating mga pangarap. Kahit gaano pa kasama ang panahon, kailangan pa rin natin magtrabaho. Ito nga pala yung video ko nung bagyong Carina. Dito nga pala to sa Malibay, malapit sa Tramo. Shoutout nga pala sa mga riders dyan na kagaya ko. Kahit na mahina lang yung ulan ay bahain pala dito. Kaya take note sa mga riders na kagaya ko na kapag umuulan, alam nyo na gagawin nyo, umiwas na kayo dito. Ang dami na palang tumirik dito, hindi lang ako.
Patay. Malalim pala dito.
Kaya ayan, tumirik nga ako dito. Hindi ko na lang pinababa yung pasahero ko. Magaan lang naman kasi yung pasahero ko. Kaya nagtiyaga na lang akong magtulak na kahit nakaangkas pa siya. Kahit anong hamon talaga ng buhay, kailangan nating lumaban. Lagi natin tandaan, ang mga ganitong pangyayari ay isa sa mga pagsubok para makamit natin ang ating mga pangarap. Hindi ko na sinisi yung brand ng motor ko. Kahit anong brand pa ng motor mo o kahit gaano pa katibay ang motor mo, di talaga natin maiwasan ang ganitong pangyayari. Pinababa ko muna ang pasahero ko. Sisimulan ko na kasi ayusin yung motor ko kung anong problema. Hindi sa pagmamayabang, kahit papano may alam din naman ako pagdating sa mga ganitong sitwasyon.
Kung napapansin nyo na parang meron akong tinaktak, yan po yung wire na nakakonect sa spark plug. Akala ko lang kasi na doon lang yung napasukan ng tubig. Tapos nung sinubukan ko nang i-start, ganito po yung nangyayari. Ayaw pa rin talaga mag-start. Pagpasensyahan nyo na kung hindi ko nakuha ng video yung ibang detalye kung paano ko napagana itong motor. Nagmamadali kasi ako kasi nakakahiya na sa pasahero ko. Tinulak ko na naman yung motor ko doon sa lugar na wala na masyadong baha. Payo ko nga pala sa mga rider dyan na kagaya ko, kailangan talaga may gamit tayo sa motor natin. At dito nga pala sinubukan ko ulit i-start.
Umandar na to ah.
Laking tuwa ko at naayos na rin. Akala ko talaga nasasablay na naman ako. Buti na lang talaga may tiwala ako sa sarili ko kahit papano.